Sino raw itong asawa at anak ng isang congressman na kinasuhan ng trespassing dahil sa itinayong proyekto sa isang bayan? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, parehong mga lokal na opisyal ng gobyerno umano ang asawa at anak ng kongresista mula sa malalayong lalawigan sa bansa. Nagpagawa raw kasi ng proyekto ang mag-ina para mapakinabangan ng kanilang mga mamamayan. Kaso, ang problema, private property ang pinagtayuan ng proyekto kaya natural na umangal ang may-ari ng lupa na isang Filipino-Chinese. Kinasuhan daw ang mag-ina ng trespassing. Abay buti na lang at hindi sila napunta sa Scarborough Shoal at baka sila ang kauna-unahang dinampot ng Chinese Coast Guard doon. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.